Hello mga kabayan, mga katuga, shout out sa inyong lahat dyan. At dahil kami ay day off ngayon, panibagong lugar at panibagong gala na naman. Ang aming pupuntahan ay ang Zugliget Chairlift. At dahil hindi namin alam yon, si Paul lang mauna at siya ang aming tour guide ngayon. Dito kami dumaan sa tulay ng Margaret dahil ito daw ang pinakamalapit na daan papunta sa Zugliget. At habang binabaybay namin ang tulay ng Margaret Island, aba, ay kami nakakita ng cruise ship dito. Kaya ayun, ay di siyempre, amin ang binidyohan para naman kami ay merong ebidensya dito. Ako may tanong lang, ano bang bansa yung flag na yan? Ala, hindi namin alam eh kung anong bansa yung flag na yan eh. Tapos nung kami nasa Margaret Island na, aba, sabi nung kasama ko, umuna ka't kami bidyuhan mo. Aba, ay di siyempre, ay ako masunurin. Kaya ayan, ako'y umuna. At ayan, sila ay binidyohan kong isa-isa habang sila ay nagbabike. At ayan, pagkatapos ng ilang minutong pagpadyak, andito na kami sa kalahati. Yan puting batong yan, yan ang aming pupuntahan mamaya. At ayun na nga po, andito na kami sa opisina ng Zugliget Chairlift or sa madaling salita ay cable car. Pero dito ay chairlift. Kaso, ang problema, kami ay napaaga. At ari pala, ang bukas pala ay alas tres. Kaya ayun, kami ay hindi makakasakay. Kaya ang ginawa namin, ay pupuntahan na lamang namin yung mismo harapan ng chairlift para kami or nag-video-video para ipakita sa inyo kung ano talaga itong chairlift na ito. Oh, so, ayan po, gadget lang po yan. Upuan lang po kasi chairlift, tapos yan, ay cable lamang. Parang cable car lamang po. Pero dito, ay di, dahil chairlift nga, ay di upuan. Yan, yan po ay, ang bayad diyan ay three thousand, balikan yan. Papunta doon, sa taas, hanggang pabalik diyan, three thousand. At ayun, dahil maaga pa, ay wala kami magagawa diyan, kaya kami umakyat pa doon pataas para makakita pa ng ibang pwedeng pasyalan namin at pupuntahan namin yung batong itinuro ko sa inyo kanina.
Ahon. Kanting ahon na lang. Kanting padyak na lang. Hinataw na po. Hinataw na ni Mantle.
At ayun, dahil pagod naman, ay diyan, pahinga naman muna, inom ng tubig, kain ng tinapay, dahil kami ay ganyan. Pag naalis ng bahay ay lagi may baon para makatipid na, hindi na laging bibili pa kung saan saan. Kami lagi na lang nagbabaon. Oh, ay siyempre pa, ay kaya nga magpapahinga, ay di yan, nakakita ng upuan, ay di, ano pa, ay di kaya ako'y muna, i-relax muna ang mga binti.
Another ahon na naman po. Lamatarik. Ay, putek. Anong klase yan? Ah. Oh my G. Ariko. Ay, biyakan ng ano to ah. Sibakan ng hita to ah. Yun. May bumigay na. Huh.
Ah! Huh! Aray ko. Ano, dulas pa. Magaan yung bike nun? Ah! Huh!
Kaya ng bike mo, no?
Ha?
Kaya, no?
Kaya ng bike, hindi kaya ng tao. Huh! Huh! Patag na po. Grabe.
Biluluhan ko.
Pahinga, pahinga. Patag na. Isa pa. Haba to. Ah.
Kanan? Kanan daw.
Ano, palusong na yun, ah.
Sandali.
Pababa naman po tayo ngayon, pababa. Medyo mga pagpahinga mga binti natin.
Ayun, oh. Baba nga yan.
Pahinga, pahinga.
Ano? Ba?
Oh, pahinga muna, pahinga. Ang mga binti, relax, relax. <clears throat> Mamaya ay ahon na naman.
Ayan po, dito sa part ng ito, ayan po ay nasa gilid ng bundok. Tapos yan po ay lupa na, kaya kita nyo ang palag na nung camera namin. Kaya yan, kita nyo, oh, rough road na, gilid na ng bundok. Tapos dito, yung isang kasama namin ay nagkaroon ng abira yung kanyang bike. Kaya yan, kami ay tumigil muna at inayos muna ng aming mga kasamahan. May mga dala naman mga tools, kaya ganyan. Lagi kami nagdadala ng tools dahil pag may mga ganyang problema, eh, naayos agad para hindi masyadong naaabala. At ayun, pagkatapos ayusin, ay tuloy na naman sa pagpadyak. Pero dahan-dahan lamang dahil kami nasa gilid ng bundok, ay mahirap na. Pag ito ay na-slide diyan, ay dyan, sigurado, sa baba ka na dyan pupulutin. At ayan po, sa parteng ito, kami ay maglalakad na lamang. Iniwan na lamang namin yung aming bike diyan sa baba. Dahil dito ay wala nang daan ng bike, daan na lamang ng tao. Ayan, kita nyo may baitang-baitang na lamang, kaya hindi na pwede ang bike.
Kita nyo naman, oh, kahit na may lakad lamang, eh, ang ganda din naman ng tanawin. Talagang maghihintay ho kayo dito. At ngayon ho, andito na kami sa bundok na bato. Arin na may aming aakitin. At pag kami nandito na sa tuktok, ay nako, ay siguradong kitang-kita na namin yung ibaba ng buong Budapest dito. Napakaganda ho ng tanawin dito. At yung kasama ko ngayon, oh, kagaling mga kiyat.
Tapos na.
Aakit na po si Manly.
Ah, bahala ako. Yung bag, si Bugs hindi na nag-ano eh.
Tinapos na ang Fear of Heights.
Ito na.
Teka, nakasunod.
Ayan na. Nilabanan ng Fear of Heights.
Spider. Spider-Man.
Lobat na ako. Mag, magcha-charge ako.
Na, nanginginig yung tuhod ko eh. Aray ko. Bakit kami?
Sige.
Kumita ba ako?
Sige, labanan mo ang takot mo sa heights. Yun, oh.
Ako yata hindi makakiyat.
Kaya yan.
Teka, tanggal din ako sapatos.
Ayun pa. Si Stony Alarcon.
Si Bugs nga, hindi nag, hindi nag ano, tanggal na sa mga tibay eh.
Pilahi yan?
Kaya nga.
Mayom!
Yung ano ko, yung cellphone ko. Ganito muna ako. Tapos eh.
Pahinga, pahinga.
Ayan na po.
Yan.
Nilabanan na ang mga takot sa heights.
Ay, sa kasama ko, ayan.
Wala po kami pair of heights, pair, pair of wipes.
<laughs> Zero points.
Di- Dikit lang ako sa bato kasi.
<laughs> Natakot pala sa asawa. <laughs>
Tanggal ako ng ano. Tanggal ako ng sapatos ko.
Pair of wipes.
Sige. Hmm.
Oh, ay ano pa, ay siyempre, kainan na naman. Kami ay may dala sila mga baong kanin. At yan, habang nandito sa taas, ay di, kakain na kami dito. Oh, kita nyo naman, oh. Overlooking heights. Kitang-kita nyo, ang ganda ng Budapest dito sa aming tayong ito. Napakaganda.
Kain po kayo, mga batang.
Ayan.
Dito kami sa tuktok ng bundok.
Mm.
Nasa bato.
Mm. Ayan. Mm.
Bawal kasi kainin sa kwarto yung mga bahaw, kaya dito namin dinala.
Oh, ayan. <laughs>
Ito, mali. Oh, dito.
Ayan o. Ano mga trip oh. Ayan oh.
Dito.
Ayan oh, kita oh. Yung silaw.
Abay, batiin niyo mga may-ari ng bisikleta niyo. Ba, ba kayo eh.
Shut ah.
Ah, sa may-ari ng bike na gamit ko, Glomar Alday.
Shout out, Chano, Manolo.
Hmm.
Salamat sa bike mo.
Maraming, maraming salamat.
Maraming salamat. Ulitin.
Layo na nang narating.
Si Chano, nakarating dito yun. Hoy, Alday!
Mm.
Padyak-padyak din pag may time, aba.
Yung bike ni Alday, mas malayo pa narating doon sa, may, sa ano, sa bike kaysa sa may-ari.
Oo.
Kaya nga eh.
At ayun, mga katuga, pagkatapos ng kain doon at konting picture-picture, kwentuhan, ayan na, uwi na at kami ay bababa na uli. Tapos aring mga kasama ko dito ay pagtitripan ko muna ng kaunti. O, kita nyo, oh. Pupus pa yung mga yan. Akala naman ay picture. Ay, hindi alam ay video. O, kita mo, o, yan, o. Post mo na, picture, smile. O, kita nyo, hindi alam yan ay video. Ayan, kita nyo ga ang aming dinadaanan pababa. Ay, gubat na gubat na ho, ano. Pero yan ay madaming napunta dyan. Kaso nga lang, ay kami masyadong maaga pa, kaya kami kami pa, pa lamang yung mga nandiyan. Pero yan, sigurado mamaya, pag tanghali-tanghali, ay madami rin dyan mag-aakyatan. Kaso lang, ay pag sobrang tanghali na, ay napakainit ng umakyat dyan. Tapos, syempre, kung anong hirap nung aming pag-akyat diyan, ay syempre ngayon pagbaba, hindi, napaka-easy na lamang. Hindi ka, kabilis namin, hindi na kami nagpapadyak, ay pababa eh. Kita nyo naman, pag nakatulin na, wala nang kahirap-hirap. Aba, tapos kami ay nung pauwi na, ay kami nakakita ng mall. Ay, aring kasama ko ay hindi pa nakontento sa gala. Hindi, ayan, kami nang dinaanan, nandito na eh. Para isang puntahan niyo lamang. Kami naman ay walang bibilhin. Magbibidyo-video lamang na kaunti. Ayan, papakita lamang namin sa inyo. Aring loob ng mall. O, ayun, pagkalipas ng kaunting oras, ay hindi, uwi na. Ano pa ang gagawin dito? Ay wala namang pambili. Kaya tara na, mag-uwi na. Ngayon, mga katuga, kami ay nandito na, malapit na sa aming accommodation. Salamat sa mga sumama sa aming paggagala din. Sa uulitin ho uling gala, pag kami wala uling pasok, kami gagala uli ng gagala. At yan, andito ang paradahan ng bike na aming mga kasama. Sigurado, susunod na taon, mas marami na ari dahil marami na magbibilihan ng bike, magbibili sa kagagala eh.